Sa ilalim ng dagat, sa kailaliman ng karagatan, may isang mahiwagang dimensyon na tinitirhan ng mga banal na nilalang na tinatawag na The Others. Si Chun ang ating pangunahing tauhan. Ipinaliwanag niya na ang kisame ng kanyang mundo ay ang dagat at ang The Others ang namamahala sa mga batas ng kalikasan, kahit na hindi sila tunay na mga Diyos. Isang araw, habang masayang naglilibot si Chun sa buong bayan, biglang kumilos ang kanyang pamilya at lahat ng taga-nayon, lahat ay nagtungo sa sentro dahil may isang napakahalagang ritual. Kasama ang kaibigan niyang si Q, mabilis silang sumakay sa kanilang mga kabayo, kailangang makarating agad si Chun dahil siya ay sasali. Ang buong bayan ay punong kasabikan, ngunit ang ina ni Chun ay lubos na nag-aalala, tila may mangyayaring masama. Nagsimula ang mga salamangkero at mga shaman sa ritual. Unti-unting bumukas ang isang portal, nagdurugtong sa kanilang dimensyon at sa mundo ng tao. Sinamantala ng ina ni Chun ang huling sandali, pinaalalahanan niya ang anak na dapat siyang bumalik sa ikapitong araw. Kung hindi, magsasara ang portal at hindi na siya makakabalik. Sinabi rin niya na huwag kailanman magtitiwala sa tao. Dumating ang ilang shaman dala ang espesyal na inumin para sa ritual at ibinigay ito kay Chun. Nang inumin niya ito, nagpaalam siya sa pamilya at pumasok sa portal. Doon siya nagbagong anyo bilang isang magandang pulang dolphin. Bago tuluyang lumisan, muli siyang nagpaalam sa kanyang ina na muling nagpapaalala sa kanya habang umiiyak, huwag magtitiwala sa tao. Habang umaahon siya sa ibabaw, ipinaliwanag ni Chun na lahat ng nilalang sa kanilang mundo ay kailangang sumailalim sa ritual ng inisasyon, isang paglalakbay sa mundo ng tao sa loob ng pitong araw, upang makita ng malapitan kung paano gumagana ang mga batas ng kalikasan. Ang lahat ng dolphin ay labis na namangha. Pinagmamasdan nila ang kagandahan ng mundo ng tao habang sila ay lumalapit sa dalampasigan. Isang batang babae at ang kanyang kapatid na lalaki ang masayang bumati mula sa pampang, at nang makita ang binata, tila nahulog ang loob ni Chun. Pagkatapos ay naghiwa-hiwalay ang mga dolphin, naglakbay si Chun sa mga kahanga-hangang tanawin ng mundo, tumawid sa mga lungsod, at namangha sa mga bagay na hindi pa niya nasilayan. Isang araw, magkasamang nagmasid si Kun at ang kanyang kapatid sa mga isda hanggang sa nagpasyang pumasok si Kun sa tubig upang pakainin ang mga ito. Doon ay nakatagpo siya ng isang pulang dolphin at iyon pala ay si Chun. Muli siyang namangha sa binata, pinanood niya ito ng matagal habang tumutugtog ng kanyang ocarina. Pagsapit ng gabi, tinungo ni Chun ang portal, dumating na ang ikapitong araw, ngunit ang dagat ay puno ng balakid, isang napakalakas na unos ang bumabayo sa tubig. Sinubukan niyang iligtas ang isang grupo ng dolphin na naipit sa lambat. Ngunit, sa kasamaang palad, siya man ay naipit din. Nakita ito ni Kun at ng kanyang kapatid mula sa pampang, kaya't nagpasyang isugal ng binata ang kanyang buhay upang iligtas siya. Binalewala niya ang mga babala ng kapatid.
Tumalon siya sa tubig, ginamit ang pang-ahit, isa-isa niyang pinutol ang mga tali, at nang sa wakas, napalaya niya si Chun. Sa takot niya, hindi sinasadya ni Chun na matamaan si Kun at agad siyang nadala sa ipoipo. Pilit na lumangoy si Kun upang mabuhay, ngunit natagpuan siya ni Chun na nalunod sa kailaliman. Labis niyang pinagsisihan ang nangyari at kinuha niya ang ocarina na lagi niyang pinatugtog. Bumalik sandali si Chun sa pampang at nakita niya ang kapatid ni Kun na umiiyak ng buong desperasyon. Pagkatapos nito, bumalik siya sa kanyang mundo. Masayang sinalubong ng kanyang mga magulang, ngunit agad nilang napansin na hindi siya masaya, lalo na nang makita nila na nasa kanya ang ocarina ni Kun. Kinabukasan, binisita niya ang bahay ng kanyang lolo, tinanong niya kung saan napupunta ang tao kapag namamatay. Sagot nito, nagiging alabok ang katawan habang ang kaluluwa ay nagiging isda. Makalipas ang ilang oras, naupo si Chun sa tulay, tinutugtog ang ocarina hanggang sa bigla siyang naputol ng estatwa sa kanyang likuran. Binigyan siya nito ng isang kalansingan at sinabi na maaari niyang buhayin si Kun basta't susundin niya ang mga utos. Kinagabihan, kinuha ni Chun ang kalansingan at palihim na umalis sa kanilang bahay. Bitbit ang ilang gamit, mabilis siyang tumakbo sa gitna ng ulan hanggang sa nadaanan niya si Q na nakaupo sa kanyang bintana. Nang makita siya, agad itong nag-alala at nagpasyang sundan ang kaibigan. Dumating si Chun sa lugar kung saan siya nakipag-usap sa estatwa at pinatunog ang kalansingan. Kaagad pagkatapos nito, lumitaw ang isang banal na nilalang sakay ng bangka at sumampa si Chun. Matagal silang naglakbay sa tubig hanggang sa makarating siya sa isang mahiwagang lugar. Doon niya nakilala si Lingpo, ang tagapangalaga ng mga kaluluwa. Ipinaliwanag nito na maaari niyang ialay ang kalahati ng kanyang buhay kapalit ng muling pagkabuhay ni Kun. Ngunit ang paggawa nito ay labag sa mga batas ng universo. Tinanggap ni Chun ang kasunduan, kaya't dinala siya ni Lingpo sa lugar kung saan nagpapahinga ang lahat ng kaluluwa. Hinanap niya si Kun kahit hindi niya alam ang pangalan. Anim na oras siyang naghanap, hanggang sa sawakas ay nahanap niya ito, salamat sa marka na nasa noo ni Kun. Isinagawa ni Lingpo ang ritual, ngunit binalaan si Chun, kailangan niyang alagaan si Kun hanggang sa siya ay muling makabalik sa mundo ng tao. Kung hindi, tuluyan na maglalaho ang kanyang kaluluwa. Kinabukasan, nakaupo si Chun sa kanyang silid, iniisip kung anong pangalan ang ibibigay kay Kun dahil hindi niya alam ang tunay na pangalan ng taong nagligtas sa kanya. Sa sandaling iyon, dumating si Q at nagkataon, iminungkahi niyang Kun ang magandang pangalan dahil ang ibig sabihin nito ay malaki balang araw. Bumalik si Chun sa kanyang silid, ngunit nadiskubre niyang itinapon ng kanyang ina si Kun. Agad siyang tumakbo upang hanapin ito at sa kabutihang palad, nakasalubong niya si Q na handang tumulong. Magkasama silang nagtungo sa lugar kung saan iniipon ang lahat ng basura ng lungsod at doon nila nakita si Kun.
Nagboluntaryo si Q na iligtas ito, ngunit agad na umatras dahil sa masangsang na amoy mula sa basura. Bigla namang lumitaw ang isang mahiwagang babae, tinukso at pinagtawanan sila. Pagkatapos ay pinakawalan ang kanyang mga daga upang hilahin palabas si Kun mula sa imburnal. Upang hindi na maulit ang ganitong sitwasyon, dinala nina Chun at Q si Kun sa isang balon ng tubig at doon nila siya itinago. Ngunit isang bata ang nakasilip sa kanila at isinumbong sila, ngunit nang dumating ang mga taga-nayon upang tiyakin ang sinabi ng bata, nailipat na nina Chun at Q si Kun mula sa balon. Dinala nila si Kun sa isang lawa upang panatilihing ligtas, ngunit biglang umatake ang isang ahas. Natalo ito ni Q, ngunit nakagat siya sa bukong-bukong at nalason. Dinala ni Chun si Q sa bahay ng kanyang lolo upang mailigtas siya. Ngunit ipinaliwanag ng matanda na halos imposibleng alisin ang lason ng ganoong mapanganib na ahas. Sa matinding sakit, iniabot ni Q ang isang mahiwagang bagay sa kanyang kaibigan. Umalis si Chun sa silid habang sinimulan ng matanda ang lahat ng kanyang makakaya upang gamutin si Q. Pagsapit ng gabi, tinitigan ni Chun ang bagay na ibinigay ng kanyang kaibigan hanggang sa bigla itong lumitaw sa kanyang harapan. Labis siyang natuwa. Kinabukasan, agad siyang nagtungo sa silid ng kanyang lolo at kinumpirma nito na malapit na ang kanyang oras. Ginamit niya ang kanyang huling sandali upang aliwin si Chun na muling naniniwala na siya ang may kasalanan. Sa susunod na tagpo, pumanaw ang lolo ni Chun at nagbagong anyo bilang isang puno ng begonia, nagbibigay ng tahanan at proteksyon sa mga ibon. Kasama niya ang kanyang asawa, na matapos mamatay ay muling isinilang bilang isang phoenix at sinamahan siya hanggang sa kanyang huling mga taon. Isang araw na puno ng nyebe, inamin ni Chun kay Q na ibinigay niya ang kalahati ng kanyang buhay upang mailigtas si Kun. Sa sandaling iyon, sinamantala ng matandang babae ang pag-alis ni Chun at pinadala ang isa sa kanyang mga daga upang balaan si Q na nasa panganib si Chun dahil nagiging kahina-hinala na ang mga taga na yon. Dahil dito, hinanap ni Q si Kun at itinago ito sa isang nagyelong lawa upang protektahan si Chun. Nang muli silang magkita, nilinlang niya ito sa pagsasabing pinalaya na niya si Kun. Ngunit napansin ni Chun ang balon sa di kalayuan at agad siyang tumalon sa nagyelong tubig upang hanapin si Kun, ngunit nawalan siya ng malay. Natagpuan siya ng matandang babae ng daga sa tubig at kinuha ang ocarina, inihayag ang kanyang tunay na hangarin na makuha ang bagay na iyon upang makatakas patungo sa mundo ng tao. Lumitaw si Kun at ginising si Chun at magkasama silang tumakas mula sa lugar. Natagpuan sila ni Q sa ibabaw at dinala sa isang ligtas na lugar upang makapagpahinga. Habang nagpapagaling, nanaginip si Chun ng araw na makakabalik si Kun sa kanyang tunay na mundo. Narinig ni Q ang pag-usap ni Chun kay Kun, kaya gumawa siya ng mahalagang desisyon. Nagmadali siyang pumunta sa daungan upang kausapin si Lingpo, ang tagapag-ingat ng mga kaluluwa.
Pagdating doon, inialok niya ang kanyang sariling buhay upang mabawi ni Chun ang kalahati ng buhay na kanyang isinakripisyo. Ngunit ipinaliwanag ni Lingpo na wala itong silbi dahil mamamatay pa rin si Chun sa araw na bumalik si Kun sa mundo ng mga tao. Bago umalis, bumulong siya kay Q at iniabot ang isang kalansingan katulad ng ibibinigay niya kay Chun. Ang presensya ng isang kaluluwa ng tao sa mundo ng The Others ay nagdudulot ng kaguluhan sa kaayusan ng kalikasan, sa paraang hindi pa nakikita noon. Kaya nagkaisa ang mga taga-nayon laban kay Chun upang wakasan ang buhay ni Kun. Bahagya lamang siyang nakatakas, ngunit dumating si Q sa mismong sandaling iyon. Ginamit niya ang sinaunang maskara na kanyang ninakaw upang buksan ang portal papunta sa mundo ng tao. Sinubukan ni Kun at Chun na tumakas sa portal, ngunit biglang lumitaw ang matandang babae ng daga at inunahan sila. Sinabi nito na hindi sila makakadaan sa portal kung wala silang bagay mula sa mundo ng tao. Ang dagat ng tao ay ang langit ng mundong ito. Kaya ang mga siwang sa ulap ay biglang bumuhos ng malalakas na baha sa buong lungsod at winasak ito. Himala na lamang na nailigtas sina Chun at Kun mula sa pagbagsak dahil ang kanilang lolo sa anyo ng isang puno ay nagpabawas ng bigat ng impact. Patuloy pa ring hinahanap ng mga taga-nayon si Kun upang patayin, kaya't muli siyang tumakas habang habol na habol. Nakiusap si Chun sa kanyang lolo na tulungan siya at tumugon ito sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanyang asawa na nagbagong anyo bilang isang phoenix, upang tulungan ang mga taga-nayon na patuloy na tinatamaan ng pagbaha. Sinubukan din ni Chun na tulungan gamit ang kanyang mahika, ngunit tinanggihan siya ng lahat dahil siya raw ang may kasalanan sa pagkawasak ng lungsod. Nang makita ang kanyang inang umiiyak, nagpasya si Chun na wakasan ang lahat. Tumalon siya sa tubig at pinagsama ang sarili sa kanyang lolo. Ang mga ugat ng puno ng begonia ay nagsimulang lumago ng napakalaki, umabot sa langit at tinakpan ang mga siwang upang pigilan ang patuloy na pagbaha. Bumalik ang kapayapaan sa lungsod dahil sa sakripisyo ni Chun, ngunit hindi pa rin nakabalik si Kun sa kanyang mundo at labis siyang nalungkot sa pagkamatay ni Chun. Kinuha niya ang isang sanga mula sa puno at lumangoy patungo sa daungan. Doon niya nakilala si Lingpo, ang tagapangalaga ng mga kaluluwa. Ginamit niya ang sanga upang muling buhayin si Chun, ngunit ipinaliwanag sa kanya na hindi na siya maaring manatili sa mundong iyon. Nagpaalam siya sa tagapangalaga ng kaluluwa at muling napagkita kay Q ng gabing iyon. Sinubukan ni Q na sulitin ang huling sandali kasama ang pag-ibig ng kanyang buhay. Nais niyang aminin ang kanyang nararamdaman, ngunit hindi niya nagawa, bagkus ay lumuha lamang siya ng walang tigil. Kinaumagahan, isinagawa ni Q ang ritual upang buksan ang portal patungo sa mundo ng tao.
Nagpaalam ng buong damdamin si Chun kay Kun, naalala niya ang lahat ng sandaling magkasama sila. Nagsimulang lumipad si Kun patungo sa portal habang pinagmamasdan siya ni Chun. Sa sandaling yon, naglakas loob si Q at binasag ang kalansingan na ibinigay sa kanya ng tagapangalaga ng kaluluwa upang pakawalan ang isang mahikang apoy na bumalot sa kanya. Sumigaw siya kay Chun, iniabot ang kanyang kamay, ipinaliwanag na ibinigay niya ang kanyang buhay kay Lingpo upang maipadala siya sa mundo ng tao. Hindi na sila nag-aksaya ng oras, sabay silang tumalon sa tubig. Nagpaalam si Q kay Chun, sinabi niya na alalahanin siya tuwing makikita niya ang hangin at ulan dahil palagi siyang makakasama. Hindi mapigilan ni Chun ang kanyang mga luha habang nakikita ang kaibigan sa huling pagkakataon. Namatay si Q at ginawang isang pulang dolphin si Chun upang makadaan siya sa portal patungo sa mundo ng tao. Sa kabila, sa kanilang anyong tao, muling nagtagpo sina Kun at Chun sa tabing dagat. Sa huli, matapos ang mga kredito, muling binuhay ni Lingpo si Q at itinanghal siya bilang kanyang kahalili. Malinaw na ipinakita na ang binata ang magiging bagong tagapangalaga ng mga kaluluwa. Wakas, maraming salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang kampanilya para sa mga bagong recap ng anime.